Ikinalungkot ng buong mundo ang pagpanaw ni Pope Francis nitong April twenty-one, twenty twenty-five. Itinuring siyang bagong mukha ng Simbahang Katoliko dahil sa kanyang progresibong pananaw sa iba't ibang issue. Natatangi ang Vatican sa mga bansa. Ito lamang ang may pinuno na may kapangyarihan sa simbahan at estado. Kakaiba rin ang tradisyon ng kanilang eleksyon. Walang kandidato, walang kampanya, tanging Espiritu Santo lamang ang kanilang gabay sa binansagang pinakatradisyonal at sikretong halalan sa kasaysayan. Paano ba pinipili ang susunod na Santo Papa? Kapag nagbitiw o namatay ang Santo Papa, pumapasok ang Holy See sa sede vacante o panahon ng bakante ang pwesto ng Obispo ng Roma. Natatapos lamang ito kapag may humaliling bagong Santo Papa. Conclave naman ang tawag sa tradisyonal na proseso ng pagpili ng susunod na liderato ng Simbahang Katoliko. Sa pagkamatay ni Pope Francis, inaasahang iaanunsyo ang petsa ng conclave pagkatapos ng kanyang libing sa April twenty-six, twenty twenty-five. Magtitipon-tipon ang mga kardinal na bubuo sa tinatawag na College of Cardinals mula sa iba't ibang panig ng mundo. Dito rin manggagaling ang susunod na liderato. Kinakailangan na sila ay mas bata sa walumpung anyos upang makalahok sa conclave. Sa gaganapin na conclave nitong twenty twenty-five, mayroong isang daan at tatlumpung limang cardinal electors, ngunit hindi pa alam kung lahat ay makakadalo. Isang daan at walo rito ay niluklok ng yumaong si Pope Francis. Bahagi ng kanyang misyon upang gawing mas inklusibo ang Simbahang Katoliko ay ang pagkakaroon ng malawak na representasyon sa mga taong simbahan. Kung ikukumpara ang College of Cardinals nitong twenty thirteen at twenty twenty-five, malaki ang naging pagbabago dito. Makikita na mas dumami ang mga bansang may kinatawan dito. Narito naman ang dami ng bawat representante bawat kontinente. Makikitang nangunguna ang Europe na sinundan naman ng Asia at Africa. Matapos ang libing ni Pope Francis, magtitipon-tipon ang mga kardinal sa Roma at sisimulan ang conclave, kung saan titira sila malapit sa Saint Peter's Basilica at boboto sa Sistine Chapel. Kapag opisyal nang nagsimula ito, hindi na sila pwedeng magkaroon ng komunikasyon sa labas. Ibig sabihin, Bawal sila gumamit ng telepono o makibalita gamit ang telebisyon. Inaasahan din silang magnilay-nilay sa panahong ito dahil sa mabigat na responsibilidad na nakaatang sa kanila. Pagdating naman sa proseso ng pagboto, sinusulat ng mga kardinal ang kanilang napiling susunod na Santo Papa sa isang papel at nilalagay ito sa banga. Sa unang araw, isang ballot session lamang ang isinasagawa. Kapag hindi ito umabot sa majority, uulit ang mga kardinal sa pagboto. Sa mga kasunod na araw, maaaring magkaroon ng hanggang dalawang ballot session. Kinakailangan umabot ng majority o two-thirds plus one ang makukuhang boto ng isang individual upang mahirang na susunod na leader ng Vatican. Matapos ang bawat ballot session, sinusunog ang mga papel at ito ang ginagawang hudyat sa nangyaring botohan ng College of Cardinals. Inaasahang malalaman ang desisyon ng bawat sesyon tuwing tanghali at ikapito ng gabi. Kapag itim ang lumabas na usok mula sa chimenea ng Sistine Chapel, nangangahulugang wala pa silang napili. Sa pagkakataon namang puti na ang usok na lumabas, ito ang hudyat na may bago ng Santo Papa. Kasabay na rin ito ang pagkalampag ng kampana ng Saint Peter's Basilica. Hinahaluan ng kemikal ang bawat pagsunog ng mga balota para masiguro na tama ang kulay na lalabas sa chimenea. Umabot ng dalawang araw at limang balota ang conclave bago naluklok si Pope Francis noong twenty thirteen. Kapag napili na ang bagong Santo Papa, iaanunsyo ng isang senior cardinal na lalabas sa balkonahe ng Saint Peter's Basilica upang iproklama ito sa wikang Latin. Babanggitin muna nito ang tunay na pangalan ng Santo Papa bago ang napili nitong papal name. Pagkatapos nito, magpapakilala na ang bagong Santo Papa para sa kauna-unahan nitong public address kung kailan mangyayari din ang una nitong basbas sa Vatican at sa buong mundo o ang Urbi et Orbi. Mabusisi at kinakailangan ng mataimtim na pagninilay ang pagpili ng bagong Santo Papa. Sa ganitong panahon, dapat lamang mas paigtingin ang pagdadasal sa Maykapal upang gabayan ang mga kardinal na pumili ng kinakailangan na liderato ng Simbahang Katoliko ngayon at sa hinaharap.